Yan. Bye for now, Abra. Yan. After ilang buwan, ngayon lang ulit tayo lalabas ng Abra, madlang people. Ang Dora muling gagala sa labas ng Abra. Yan. Kasama ang ating driver at bodyguard. Oh. Ay, wow, approaching the checkpoint. Nya nga tay diretso makigto da nga tanya. Ang masisipag na checkpointers. Yan. Hello, mga sir.
Oh, yeah. Santa Maria, Bakan?
Niko.
Ay, Santa Maria. Pinakabuta kayo mo, ta. Ay, lagi.
Naka-complete uniform daw.
Biting. Biting.
Hello, sir.
Alay ko ay bakasyon niya ako. Sabi kami lang bigat.
Ayan, yung mababait. Ay, so, dadya kadayo mo kayo ko lang. Sila yung mga friendly checkpoint natin, madlang people. Naka full battle gear sila. Auntie, matuloy kayo tatta, kuna ni Kay. Ay, anlong. Adda kami mo ti Baguio na ko. Ala na akong nalabsab mi mo, adda kami ti Baguio na.
Mino
Madlang people, tapos natin
Bagyo, andi lang tugot ko dalanis.
No da met sumurot kaniada.
Pasyar ko. Kan KKB ah.
Una, da mo kwartada.
Pero pabit lang mo siguro di enrollment fee. Di gawin ko ikabigatan.
Wala na si Gigi.
Kaya dat sumurot di school.
Sumurot. KKB ko na ma.
Ay, sumurot kayo, kanya-kanyang gastos. Ammok di bagsak da, tito.
Wala, di ko na.
Tumatittit cellphone na. Tito, tito, basi ko nga tito.